Good morning, good morning kabarangay. Maulan na umaga dito sa Brunei. Ayan po, oh.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Mula pa kanina yan, madaling araw ang ulan.
Laughing all the way.
Kaya ano,
Bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun
ito wala kaming barko ngayon kaya hauler na lang kami focus.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is
Pang umaga na naman. Buti na lang maulan, walang init. Oh.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Iharap ko kayo ha. Guy, maulan na maulan sa umaga dito sa Brunei.
A day or two
Eh, yung dala ko, ito yung pangbuhat ng mga may karga ng mga container.
The horse was lean and lank,
Yung nandito sa gilid, puro na ito mga empty container.
bank and we, we got
Ito, puro na ito empty. Pangkarga na sa barko ulit at dumating yung ano. Ayan.
jingle all the way. Oh, what fun it is to
So dito tayo po pisto sa may mga may mga laman na mga container. Yun.
Now the ground is white, so go it while you're young.
Ayun. Oh. Dito ako po pwesto sa mga bigas. Yung nakikita nyo yung tree high na ito dito. Yung tinutumbo ko. Mga bigas yan. Galing Thailand. Kahapon dumating. Kaya dito tayo pupwesto kasi maghahakot ng bigas ngayon. Hangga, pero pag hindi pa natigil ang ulan, wala rin, hindi rin sila makahakot ng bigas. Kasi yung nagtatrabaho dun sa bodega, mga bangla, pag umuulan, nagtatago na. Kaya wala tayong magawa. Sila ang nandoon. Ito, mga bigas po ito. Yan. Yun, nandito. Puro bigas yan. Yan, puro bigas din yan. Kaya dito tayo pupwesto. Ito. Yan.
Shout out dyan sa mga Team Sword, Boss Team Team, Boss Sakira, Boss Jis Wapo, Boss Chris, Bunso Mati, Ma'am Wanabels, Ma'am Teacher Mile, shout out po sa inyo. Boss McClover, Boss Cookie Angler, kay Wasalak, Kuya Madi, kay Pa Kapanalig, Brother Louie, at sa idol namin, Idol Japer Sniper. Shout out po sa inyo. Ito po, naghihintay tayo. Alas otso trenta na, pero wala pa rin pumapasok na ano, i-refresh ko to baka mamaya ito wala talaga. Kaya ma madilim ang ano, kalangitan dito sa Brunei. Oh. Madilim ang iyong paligid. Alright. May pang-upload na naman mamaya kahit ganito lang, basta may i-upload lang.
We wish you a Merry Christmas.
Ang tumal ng bentahan ngayon, oh. Walang pumapasok ng mga ano.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Welcome, welcome sa Brunei.
A Merry Christmas. We wish
Shout out sa kay ano pala, kay Khoparsvlogs,
and a Happy
kay Ma'am Muriel Asibasa. Shout out po kay Yani, Ma'am Yani T V. Shout out po sa lahat ng mga moderator ng Khoparsvlogs. Shout out po sa inyo. Naka-live po ngayon si Khoparsvlogs nasa Manila Bay. Kaya dito na lang muna ako. Manonood lang ako sa live ni Sir Khoparsvlogs. Maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa sa mga vlogs ko kahit ganito lang. Bye-bye!